Wala pa rin pong pasok ang mga estudyante sa ilang lugar sa Metro Manila at mga lalawigan dahil sa epekto ng habagat at ng Bagyong Enteng. Kabilang sa nagsuspende ng klase ay ang Quezon City, Maynila, Marikina, Malabon, Caloocan, Pasay City, Taguig, Pateros, Pasig, Valenzuela. College level, may online classes po. Navotas naman, may online classes at sa Parañaque, may online classes din. Wala rin pong pasok ang mga estudyante sa Angeles City, Pampanga, buong lalawigan ng Bataan, ilang bayan sa lalawigan ng Bulacan at Pangasinan. Suspendido rin ang klase sa Magsingal, Ilocos Sur, San Pedro, Laguna, Luna, La Union, Licab at Talavera sa Nueva Ecija at Olongapo City. Kanselado rin po ang klase sa Lubang Occidental Mindoro at ilang bayan sa Pampanga, Rizal at Capas, Tarlac. Wala rin pong pasok sa elementarya hanggang high school sa La Trinidad, Benguet, Bantay, Ilocos Sur, Bacnotan, Balaoan at San Fernando sa La Union.